Nagsagawa ng bloodletting activity ang Aerox Club Philippines o A C P Nueva Ecija Chapter, kaisa ang A C P Pampanga Chapter sa Red Cross Old Capitol Compound, Cabanatuan City nitong January twenty-seven, twenty twenty-four. Ayon kay Marlon Looney Fernando, pangulo ng nasabing samahan, ang tema aniya ng aktibidad ay Donated Blood Save Life. Ito ang ikaapat na beses na pagsasagawa nila ng nasabing aktibidad. Layunin umano nito na makatulong sa mga taong nangangailangan ng dugo.
Pang-apat na po natin ngayon dito na magkaroon po tayo ng charity event. Nakaugalian na rin po ng club natin dito sa Nueva Ecija na magkaroon ng uh, blood donation. Actually, yung title ng uh, charity natin is uh, Donate Blood, Save Life para sa mga taong nangangailangan ng dugo dito sa Red Cross na pag lumalapit po sila, meron po tayong maibahagi man lang dito sa ating uh, probinsya.
Masaya naman ang mga miyembro ng A C P na nag-alay ng dugo dahil makakapagdugtong sila ng buhay. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Looney kay Governor Oyie Umali sa palagiang pag-agapay nito sa mga aktibidad ng kanilang samahan dahil ipinadala nito ang Mobile Kusina na siyang nagpakain sa mga nakiisa sa bloodletting at maging sa mga nakapaligid sa Freedom Park.
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng Aerox Club Philippines Nueva Ecija Chapter and kasama rin po ang Aerox Club Philippines uh, Pampanga Chapter uh, headed by President C J. Sa lahat ng mga kinatawan ng Pampanga Chapter, salamat po. Nakiisa po sila sa atin dito sa pagdodonate ng uh, dugo sa Red Cross uh, Nueva Ecija Chapter.
Sa huli, nagpaabot naman ng grupo ng pagbati sa kaarawan ni Gov Oyie.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay!
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.